Good day mga manay! Ngayong araw tara samahan niyo po ako dahil nagluto ako ng kanton. Isa to sa request ng mga customer namin na kadalasan po sinusunod namin depende po sa gusto nilang luto sa kanilang order. So ngayong araw nga is kanton yung order sa atin at ang gusto is yung daw masabaw kasi ang gusto nila at hindi gagamitan or hindi lalagyan ng repolyong gulay kasi isa rin yun kadalasan sa mabilis na nakakapanis ng ating pansit. So dito nga umpisa na natin, nagpainit ako ng ating pan, naglagay ng mantika at saka ginisa yung bawang. Palalabasin natin yung aroma niyan at isusunod ang sibuyas na pula para talagang mas malasa. Then pagkatapos masangkutsa, igigilid ko lang yan dahil isusunod naman natin ay yung ating pork. So ito yung isasahog natin. Bale ito nga pala ay hiniwa ko ng katamtaman lamang ang laki. So mga manay, dun sa mga nagme-message nga po pala sa amin about sa mga gustong mag-order, is dun po kayo mas mainam mag-order sa aming page, dun sa LonachCafe. So ito nga makalipas ang ilang minuto, baling ginagawa ko is parang pinapa-golden brown ko yung ating pork. Kaya ginilid ko yung ating sibuyas at bawang para hindi naman masunog. So sangkutsahin lamang po ng maigi yan. At dito kapag nakikita nyo na golden brown na yung ating pork, pwede na natin ihalo yung nagilid natin kanina na bawang at sibuyas. Sangkutsahin ng maigi para mas malasa kasi yan ang sekreto sa pagluluto ng pansit. Then maglalagay tayo ng atay ng baboy. So bali ito yung ating pangsahog sa ating kanton or depende nga po sa request ng customer namin. So may additional po talaga kapag may pinapalit sila na gusto nilang ilagay sa kanilang order. So ang normal kasi na ginagamit namin is manok kasi mas malasa yon. Pero dahil ito yung gusto, ito yung ating ilalagay. Masarap to sa kanton kasi mga manay yung atay ng baboy at pork yung sahog. Then pagkatapos ko nga pala dyang masangkutsa yan, talaga namang naluto na natin ng maigi yung ating karne. So naglalagay tayo dito ng pamintang pino. So kailangan sangkutsahin ng maigi at lalagyan natin ng mga pampalasa. So dito pa lang is niluluto na natin yung pork at yung atay kasi hindi natin yan ihahalo sa ating pagluluto mamaya yung pagsasabaw. Kasi magtatanggal tayo dyan na pang toppings natin. Maglalagay ako rito ng oyster sauce, pampalasa kasi nagbibigay ito ng konting tamis doon sa ating pansit. So iba-iba yung way mga manay ng pagluluto ng pansit. Sinishare ko lang sa inyo to para at least may idea kayo kung gusto nyo na kayo na lang mismo ang magluto dyan sa inyong bahay. Then, depende rin pala sa request din ng aming mga customer kung pang ilang tao yung gusto nilang makakain. Kasi ang normal na niluluto namin dito is good for 6 hanggang pataas na yon. Kung ilang tao na yung gusto nyong makakain. Yun, i-costing namin yun. Then, magsisend kami ng price sa aming client. Then, dito nga ang gulay na gagamitin ko is yung chicharo, Baguio beans, at carrots. So hindi ako maglalagay ng repolyo mga manay. Kasi talaga sa totoo lang, mas masarap yung ganitong gulay sa pansit. Try ninyo. So nag-less tayo or nagtanggal tayo ng repolyo. Di ba kadalasan alam naman talaga natin kapag pansit kailangan may repolyo. Pero isa kasi ang repolyo sa mabilis makapagpapanis ng pansit mga manay. At ito nga yung request ng ating customer. Itong chicharo kasi na nakahalo dito is mahal talaga to mga manay. Pero dahil nga request, o di sige, pumayag naman si client na mag-add siya ng kanyang ibabayad basta masunod yung mga ilalagay dun sa kanyang pinaluluto. Then, ang pagluluto lang dapat nito ay sangkutsa lang na hindi kailangan ma-overcook yung gulay. At dito nga is babawasan na natin or tatanggalan na natin yan kasi kailangan may pang-toppings tayo sa ibabaw ng ating pansit. Kasi nakakadagdag yan ng ganda pag nag-a-arrange na tayo sa ating food tray. Then dito naglagay lang ako ng konti or nag-iwan ako ng konti at ito ay ating sasabawan. So tubig or pwede pinagpakuluan ninyo ng mga buto-buto para mas malasa. Then dito maglalagay tayo ng chicken cube para mas malasa at soy sauce. So any brand ng soy sauce ay pwede naman. Sa pampalasa kayo din ang masusunod. Nag-add din ako ng pamintang pino para may kick talaga ng konting palo ng anghang. Then hayaan natin yan kumulo at once na kumukulo na, ilagay na natin ang kanton. So ako talaga sa totoo mga manay, kung tatanungin mo ko, ang gusto ko talaga sa kanton, ayoko ng dry. Gusto ko rin yung ganitong timpla, yung masabaw-sabaw. Kasi isa to sa masarap kainin. Tapos meron kang mainit na monay, pandesal, ay swak. Pag eto pa lang ang ilalagay mo sa mesa, saglit lang yan, ubos ka agad yan dito sa bahay. So, eto makikita nyo is matubig-tubig pa yan. So, normal yan. Mamaya yan ay titinang or magbabawas yan kasi sisipsipin yan ng ating kanton na nilagay. Bali, nag-add ako rito ng konting sugar. Konting-konting sugar lang, mga kalahating kutsaritang asukal para balance. Hindi siya yung puro alat. Then, dito nga makalipas lang ilang minuto, ganito na yung kanyang magiging itsura. Masabaw-sabaw pa. Pero yan po ay magda-dry ng konti. Pero magkakameron pa ng konting ano yan, sauce. Kasi nga, yun ang request ng ating customer. So, eto na nga, tapos na tayo magluto. Pwede nyo ilagay yan sa mga aluminum foil tray or kung ano man yung mga gusto nyo paglagyan. Pero dahil nga ang request ay masabaw, so hindi siya pwede sa ibilao. Kasi normal kasi mga pansit namin lalagay namin sa bilao. Pero pag mga ganito, dito ko nilalagay para hindi siya magkatas. Kasi kapag sa bilao, pwede kasi na Ano doon, yung kumbaga tumulo yung sabaw. Sayang naman, ito yung <laughs> ni-request, tas baka pagdating wala na yung sabaw. So, ayun mga manay, kailangan kapag masabaw yung inyong mga kanton na lulutuin, gusto may sarsa, is kailangan hindi siya maalat ang timpla. Yung kailangan naglalaban yung tamis, alat, balance, pwedeng papakin, pwedeng ulamin. Kasi mahirap pag maalat, hindi mo na yon mahahabol. Then, yung panglas natin, yung gulay na tinabi natin kanina, yung niluto natin, maglalagay tayo sa ibabaw para po talagang nakakatakam. Bale nga pala itong ating niluto ay good lang para sa 10 katao ang pwedeng makakain. So again mga manay, yung mga nag-order sa akin, sa aking page, aking account, please dun po kayo mag-message sa mismong cafe namin. Dun po kasi kami nag-a-accept para hindi po matabunan. So ilalagay ko po yung link ng aking page para po dun kayo mismo mag-order. At eto nga, tapos na tayo magluto at I'm sure na magugustuhan to ng ating customer kasi yung gulay is talagang crunchy. Talagang, alam mo yon, yung manamis-namis, hindi siya na-overcook. So ganito yung kanyang timpla, para siyang masos, hindi siya dry. So again, depende nga po sa request ng aming customer. So ayan mga manay, hanggang dito na lamang po at sana nakapagbigay na naman ako ng dagdag idea para sa mga gustong kumita kahit nasa bahay lang o magluto para ikaw mismo ang masunod sa timpla na nais mo. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Paalam!